Kami po naman ay nananawagan sa mga employer dahil uh, sana bigyan po natin ng konsiderasyon ang ating mga manggagawa na uh, they brave the weather, no? Ibig sabihin po natin, eh, sinuong nila yung uh, uh, sama ng panahon, nagtrabaho. Bigyan naman po ng konsiderasyon na uh, insentibo o kaya naman po ay uh, karagdagang subsidy doon sa kanila pong tinatanggap.
Mm.
Nang sa ganoon naman po, mapakita na, na nagmamalasakit ang mga manggagawa sa kanilang employer, magmalasakit din naman po ang ating mga employer sa kanilang manggagawa.
Eh, what if like, eh, trabaho naman po ninyo yan, eh, kaya kayo sinisweldohan dyan?
Alin po? Ah,
Uh, para pumasok, di ba? Trabaho niyo naman.
opo.
Bakit kailangan pa ng insentibo?
Eh, kasi po, kung ganito pong panahon, medyo hinahihirapan pumasok, pero nagpilit pa rin pong pumasok.
Mm-mm.
Ah, siguro yun lang, pagbibigay lang po ng konsiderasyon. Tama po naman yung sinabi niyo, kaya nga nabanggit ko kanina, ang general rule, uh, no work, no pay.
Mm-mm. Opo.
Pag pumasok ka, considered siya na regular working day.
Mm-mm.
Pero dahil nga po merong ganitong klaseng kaganapan na hindi naman po natin gusto, hindi gusto ng employer, hindi gusto ng manggagawa, pero nagpilit pa rin pong pumasok ang ating mga manggagawa upang siya naman ay makatanggap ng sweldo na kailangan ng kanyang pamilya.
Mm-mm.
Ang ating panawagan sa mga employers, bigyan naman po ng kaunting konsiderasyon, uh, luwag ang atin pong mga manggagawa.
Mm-mm.
At dagdag ko na rin siguro, Lourdes, no?
Opo, opo.
Kung sakali po namang hindi makapasok dahil nga po medyo mga merong mga matibay na kadahilanan, hindi po naman yan batayan para bigyan sila ng disciplinary action.
Mm-mm. Oy, actually susunod ko sana yun, sir. Eh. Halimbawa, binaha nga talaga. Or yung mga dadaanan, eh, lubog na sa baha, hindi mo pwedeng sabihin, ay, hindi ka papasok, bukas tanggal ka na.
Ay, hindi po. Uh, katulong po nilang departamento uh, sa ganyang klaseng sitwasyon upang uh, pagsabihan, paliwanagan. At uh, ay sabihin natin sa mga employers na hindi naman po dapat na gawin nating batayan yan ng disciplinary action kasi uh, ang uh, pangkalahatan po na attitude ng mga manggagawa sa araw ng pagpa ng kanilang pagtatrabaho, pumapasok po, maliban na nga lamang kung meron pong uh, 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 kaganapan na beyond their control, kagaya po kung mataas ang baha, walang means of transport, bagamat nagbibigay po ng libreng sakay ang ating uh, mga ibang ahensya ng pamahalaan, eh hindi naman po lahat ay makakapag-avail.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.